Okay. Pagas lang tayo. Pabargahin lang natin yung bike. <laughs> Okay, Rudy. So, NEXUS Rider here. At pumasok pa. Yan. NEXUS Rider here. And signing in for another new episode ng ating vlog series. Okay, let's go. So, Rudy's, what's up? <laughs> What's up lang? Wala namang masyadong ganap. So, meron lang ako gusto i-discuss about sa mga untouchable girls. <laughs> Bakit ko nga ba naisip na i-topic to ngayon? Yung tungkol sa babaeng hindi ganun kadaling mahawakan o ano, kumbaga hard to get. Kasi may mga kaibigan naman ako na nagtatanong sa akin, mahalaga ba ano ko, opinion ko? <laughs> Like, kidding aside, yun nga, may mga untouchable girls. So, ano nga ba sila? Ingatan mo ako, Lord. Ano nga ba sila? Bakit parang ang tawag sa kanila untouchable girls? Well, sila kasi yung mga ano eh, hindi naman sa pagiging maarte, pero sila kasi yung mga babaeng alam nila yung worth nila. Alam nila kung sino yung ano eh, alam nila kung sino yung, tangina ng aso yan. Alam nila kung sino yung kakaibiganin nila. Alam nila kung sino yung worth na bigyan ng chance when it comes to panliligaw. Diba? Sila rin yung malilinis. Diba? Yung ayaw maano ng dumi. <laughs> Hindi sa pagiging maarte ha, pero talagang may ano sila eh, may proper hygiene sila na tinatawag eh. So sa mga ano dyan na nagsasabing maaarte yung mga yan, mga ano, eh hindi po. Ano lang talaga sila, alaga lang talaga sila sa hygiene at ayaw nila mahawaan ng sakit. Dahil mahirap din naman kasi magkaroon ng sakit eh. Diba?
So, ayun, mas pinipili nila maging malinis lagi. Basta yung mga ganun. Tapos sila rin yung mga girls na hindi palalapit sa mga tukso. <laughs> Sila yung mga girls na hindi palalapit sa lalaki. Diba? Tulad ni Commander, yan yung mga tinatawag ko na ano, untouchable. Never been touched by another man. Ako lang. <laughs> So, ayun. Yun yung masasabi ko sa mga babaeng talagang hindi mahawakan. Sabihan nyo na sila ng maarte kung para sa inyo maarte, pero para sa akin kasi mga ganyang babae talaga ano lang sila. They don't want to be influenced by a bad habit and by a bad influence. Gusto lang nila yung lay low lang. Kaya alam na mga yan kung kailan sila aarte. Alam na mga yan kung kailan sila pipili at kailangan maging mapili sa tao. At may alaga sa hygiene nila. <laughs> Yun lang yun. At eto pa tatandaan nyo ha. Yung mga untouchable girls, yan din yung mga babae maldita. <laughs> Oo, totoo. Yan yung mga babae maldita. Hindi mo talaga makakausap. Yung tipong kakausapin mo palang tatarayan ka na. <laughs> Hindi mo makakausap na maayos kasi sobrang taray. Ayan yung mga ano, kaya sila untouchable. Dahil mataray sila. <laughs> Yun yung secret weapon nila para hindi malapitan ng kahit ng sino-sino lang. <laughs> Yun lang naman, Rudy. Yun lang masasabi ko sa kanila. Sa mga untouchable girls. Yun lang yung observation ko sa kanila. Minsan maarte, kung masasabi natin minsan maarte. Pero talagang ano lang sila, talagang attentive lang sila at enhance sila sa mga bagay-bagay na kailangan nilang piliin at kailangan nilang kilalanin. At kailangan nilang patulan, syempre. <laughs> So, ayun.
Yun lang, Rudies. Papunta lang ako kay Airpat ngayon dahil may kukunin lang ako. So, lagi niyong tatandaan, we use the road, we rule the road. Nexus Rider, signing off.
Yeah. Nexus Rider now you net. Rule the road, rule tropical. Nexus ang no fix, no filters, pure truths. Windows down, the wind screams are hidden manifestations. Kahit saang sulok, bomba lang kahit saan, dalhin stars.